Hello guys! Magluto tayo kog gulaman, guys, karon hapon kay para among ibaligya, guys. So mao din among kuan, guys, gulaman nga lutoon. Bali tagduha-duha ni sila ka color, guys. So sa tagduha ka color, guys, kuan po ni siya, tagsa ka kaldero ang maluto niya. Sa mo nila ikuan, guys, ilunod nila nako ini og mahuman na og kuan ang mabukal na ang kaldero. So, hapit na siya mabukal, guys, kay kusog na kay siyang kalayo. So, sumunod ra gyapon mo og lantaw sa mong video hangtod mahuman, guys. So, while ta magulat sa ato ang gipabukal nga tubig, guys, mag make up isa ta, guys. So, man akong mga make up ra, guys. Simple ra kaayo ni siya, guys. With lip tint. Ako lip tint diri. Siya lip tint. And napapugoy kuan Faithway na akong pang makeup, guys, kini. So, ito na sugdan og makeup, guys. Kani sa akong gamiton, guys. Bali kuan siya ka color, guys. 9 color. Kuan siya. Matagak. That Christmas song. Na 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 na. So mag-una sa tadiri, guys. Di kaya siya mo color kari, guys. Di siya kay mo color. Para pang simple raman nga makeup ako, guys. It's just a simple makeup. Kari na lang. Parang ouch. Mani, guys. Kani, guys. Muna ni siya, guys, amo ang makeup, guys. Very simple ra kay ni siya, guys. So, kan nagyapon mo, guys, sunod gyapon mo lantaw sa among mga content. Padayon ra gyapon mo support, guys.
So, ayan guys, so gamitin ko na din yung Fit Me na blush. Pwede rin siya ilagay dito sa lips. So, nauna na siya pagbutang, guys. Di lang kayo siya mo color. So, yan guys. Tapos na, guys. Ito naman. Itong lip tint. Di ba? Tsada. Tsada siya. So, tsada siya iipon kini siya ug kani. Kani pud siyang lip tint kay tamis. May siya kaunon. Ito siyang sapawan parang di din siya matangtang. Diba? Di ko na kailangan pang magpaganda. So, ayan guys. Fit Me Blush. Kini guys, na yung kini. Kini siya. So, mo ni mong kuan nun guys. Pag trabaho, magkuan ko guys, kanang magtrabaho ko diri sa balay. Ako ila mabuhat guys, mag make up make up ko. So, tapos ato mag make up. So, atong lantawon atong gipabukal nga tubig sa kuan kaldero. Nabukal na baron. So, ato nang lantawon guys.
Ganda ko'y panalo na. So guys, nagbukal na na siya, guys. Nalang kay siya maklaro, guys, kay ngit. So ato nang ibutang ang gulaman nga green, guys, sa kuan kaldero para maluto na siya. So mag-andam lang ko diri og black nga kuan ang sudlanan sa gulaman para pakuan niya pamalahan ug haonan. So ito na siya guntingon, guys. So nabot na dahil akong mama ug papa, guys.